Activities mga tol. Ayan, ayan yung slides. Yun. Yun, no. Diba? Napakaganda dito sa Mariveles, Bataan. So ito yung day two namin mga tol. So kagabi hindi kasi kami nakapanood ng uh, ano, hindi kami nakapanood ng fire dance saka live band. So ito yung bumubuhos mga tol. Ayan, no. So napakalaking tabo. <laughs> Ayan. So pag napuno yan, babagsak, bubuhos doon. Diba? Hintayin natin bumuhos mga tol. Sino mo? Ganda, di ba? Hintayin natin. So ayun nga pala si Apon. So yun, nagbibideo din siya. So ito kasi yung pang day two namin mga tol. So grabing init dito. Kaya sa mga gusto, punta na kayo dito, magpabook na kayo. At talagang mai-enjoy nyo dito mga tol. Ayan. So punta natin yung Infinity Pool. So din dito, dito, dito malapit yon yung Infinity Pool mga tol. Eto. So ang ganda, di ba? Tingnan mo ba naman, oh. Ayun, bumuhos na. <laughs> Alright. So eto na yung Infinity Pool. Diba? Ayan mga tol. Ayan sila kuya, yung mga tauhan dito. So sila yung mga nag-a-assist. Pag pupunta kayo, sila yung mag-a-assist sa inyo mga tol. Yan, yan. Tapos ito pa yung isang slide. Ayan. Ayan. Tapos baba tayo. Tapos ito yung isang pool. Ayan. So ang ganda talaga dito. Siyempre, overlooking sa dagat. Oh, yun. Doon kami pumunta kahapon, doon sa sa palaruan na yun, yung nakalutang na yun. Doon, doon kami pumunta, mga tol. So yan, no. Tanaw na tanaw mo ang dagat pag dito ka pwesto. Tapos ito naman, isang slide. Ayan. Ayan. Tapos ito naman yung pambata. Ayan. Pambata to. Ayan. Tapos ito lang sila kuya, yung mag-a-assist sa inyo pagka pumunta kayo dito. <laughs> Ayan, sila kuya. <laughs> So, akit ulit tayo. Tapos yung nakikita nyo naman yon mga tol. So, gagawing airport yon ng mga private plane, ng mga maliliit na eroplano lang, gagawin niyang airport daw. Yung lugar na yan. Tapos, akit ulit tayo. Para pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda dito sa Aquapan, Mariveles, Bataan. So, ayan. So, ito, yung may turtles. Hello, turtle! Are you okay? So, ayan yung kasama ko. So, sarap buhay siya. Ayan. So, ayan.
Tahimik yung paligid.
Oh. Ano masasabi mo?
Tahimik yung paligid, maliwalas, masarap.
Eh. Oh.
Malayo kay Roy Gonzales.
Marami kay Royce Gonzales. So, magkano ginastos mo pala dito, tol? Para naka-, nakapag-book ka dito. Magkano lahat-lahat?
Ah, halos umabot ng fifteen thousand.
fifteen thousand. So, yung fifteen thousand na yun, ilang tao yun, tol?
Ah, accommodation na yun eh. Ah, siguro fifteen thousand is eleven packs na yun.
Oh, yun. eleven packs, mga tol. So, ito yung pool ng pang-adult. Tapos yung sa kabila naman yung pambata. Tapos, ayun yung slide. So, napakaganda dito mga tol. Kaya ako, ako nga sa inyo mga tol, sabi ko nga, ah, mag-book na kayo dito, tol. Mag-book kayo dito sa Bataan. Napakaganda dito mga tol. Hindi kayo magsisisi, hindi masasayang ang pera ninyo. Maniwala kayo sa akin, hundred percent mag-i-enjoy ang buong pamilya nyo. Yun lang masasabi ko. Kasi kami, nag-enjoy kami. Sa day one, day two, nag-enjoy kami. Sobrang napakaraming activities. Pero yung lahat ng activities na yon, hindi namin siya nagamit kasi nga sobrang busy na at medyo kapos na rin sa oras mga tol. Ito ulit yung paligid. Oh, di ba? Ang ganda. Overlooking na overlooking. Tapos, syempre, ang ganda talaga. Kasi tabi, makita mo, tanaw na tanaw mo yung dagat. Lahat yan, magagam, maano nyo, ma, ma, matatry nyo lahat yan. Tapos makita nyo yung mga bundok, dagat, ayan. So, meron din silang jet ski dito. Meron din silang golf course, badminton. Maraming activities na pwede. Tapos, kung nagugutom naman kayo, ah, maraming mga booth dito na pwedeng kainan. Siyempre, mas maganda na rin, magbaon na rin kayo mga tol. So, ayan yung pa rin yung kasama ko. Walang tigil, kaka-video. Right?
Dati ka mo, sinapatay.
So, ayun, nagpapapicture pa sa akin yung kasama ko.
Ayun, oh, ganyan lang. Sige, ganyan lang. Okay. Pindutin mo lang yan. Di- Dito, dito ko, ano, dito ko magano, doon ka banda.
So, ayan, nagpapapicture pa siya. So, picturean natin ng tarantado. Wala nang problema. Okay. One, two, three. Okay, isa pa. One, two, three. Okay. Ah. Ayan. Kaya ano pa hinihintay nyo? Mag-book na kayo, humabol na kayo sa tag-araw. Dahil alam ko, malapit na ang tag-init mga tol. Mag-i-enjoy talaga kayo dito. Hi, turtles! <laughs> Alright, yun na lang. Sige na, bye-bye!